Hello mga suki. So ngayon ay um, May thirty-first. So uh, medyo na-excite ako kaya hinarvest ko na yung aking bawang. Uh, anyway, medyo na ma tinanim ko to ng medyo maaga-aga kaya siguro ready na rin siya sa harvest. Pero may mga tinanim akong late kaya ito, ito yung hindi pa siya ganun ka buo. Pero yung iba, ayos na rin. Yan. So, samahan niyo ako mag-harvest ngayon. Ito, maliliit lang to. Maliliit lang to. Ito, subukan natin to. Ah, ito, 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 ito. Mm, ayos na rin. Laki na rin siya. Ito. Ah, tumba na ito mga to eh. Ooh. Kaya maganda talaga guys, pag may tinanim ka, medyo mahaba-haba lang ang paghintay mo, mga six, six months, seven months. Pero, alam mo yon, yung joy, kapag anihan na ay talagang worth naman, di ba? Ayun. Ayun, ayun. Kaya tama talaga ang kasabihan, kapag may itinanim, may aanihin. So kaya guys, magtanim na kayo para may aanihin. Ay dapat kasi, bago ko hinarvest, hindi ako nagdilig ng isang week. Pero nagdilig ako ng mga like, ano eh, um, four days ago. Eh akala ko tuyo na. Kasi medyo mainit na rin. Kaya sabi ko, harvestin ko na. At nakita ko kasi nakahandusay na sila lahat. So na-excite akong harvestin sila. Oh, ay naputol pa. Okay. Okay. Ooh, dalawa pa. Mm. So yun. Madami pa akong pipitahin. Ito pa. Mm.
Ayos na rin. So kayo guys, encourage kayo magtanim. Ah, try kayo magtanim ng mga ano, um, November, December, ganon. Pag uh, dating ng June, pwede na ma-harvest yan. Magjo-June na eh, kaya hinarvest ko na yung uh, bawang. Kasi yung iba oh, masyadong ano na. Ito kaya. Yes, laki. So yun lang guys. I hope ma-inspired kayo magtanim next uh, season. So ito, ito madami-dami na rin yung na-harvest ko. Ayan oh. Dami, hindi pa ako tapos. Ayan pa oh. Harvestin ko pa to oh. Ito pa. Subukan nga natin to. Huli ko ito tinanim eh. Medyo maliit pa. Ganda yung nagaganito talaga siya oh. Ito nga medyo maliit pa oh. Ganda yung ganito talaga siya oh. Yung kita mo talaga na malaki na yung ano niya. So yun. So uh, see you next time sa next ko na video, and uh, happy gardening. Bye-bye!